So after checking out sa aming camping ay pupunta kami ng Lake Kawkawa. Di muna kami uuwi.
It's not here.
These are kids. <laughs> They're still having fun. Those are neighbors.
Mangala tayo ito ti kwa, 5 days.
So long weekend namin ngayon, holidays. So kami ay hindi muna uuwi. So yan yung mga ibang campers. Nagre-ready na rin sila na umuwi. See you next time, Coquihalla. Let's go back. Oh, I thought you wanna go there. 149 lang, oh. 149 ti kwa, gas.
Yeah, punta nga ito lang.
It's cheap. Ito ay small town ng Hope, BC. Dito kami laging nagka-camping. Punta muna tayo ng Tim Hortons para bumili ng lunch kasi hindi pa kami uuwi. Maglalagalag pa daw. Mag-fishing, fishing. Pagbigyan yung medyo <laughs> na-addict sa fishing.
Oh my God.
You know Chuck?
I know Chuck Norris as a meme.
Tinalaka nga lakon ito yung pa kadigi kwa mobile.
Pababa. Konti ang tao kasi malamig na, kaya wala sigurong naliligo. Yung mga nasa kabilang mesa ay mga Filipino yan. Kumakain sila.
Bel, kalan di ko tapkape tayo. Ha? Kalan di ko timpla ta kape.
Wow! Bastugan. <laughs> Mag-fishing tayo dito sa Kawkawa Lake, see? Kahit saan pumunta, dala ang kaldero at lutuan. Wow. Kape-kape ulit tayo. Nagpapakulo ng tubig. Yan. See? Hindi tayo magluluto ngayon. Kain tayo ng salad at pizza sa Tim Hortons. Hindi muna kami umuwi ng bahay. Dumaan kami sa lake. Yeah. Ang ganda ng panahon. Yeah, ang ganda din siguro fish.
I think on the way back. Can I just ski down and then, 'cause I wanna try what? Okay.
Break.
Ano pa ginagawa niya?
Timpla ka muna.
Let's eat. You wash your hands.
My hands are clean.
Now clean nga, hindi ka ba nagbugong?
It's very clean, actually.
There's more pizza.
It's maybe.
This is our ano na kami. Maybe this one has a meat alakay. The salad.
This is not good.
Salad.
This is not good.
Eating time.
Timpla ka nga dapat.
Yeah, the water is boiling now.
Ooh.
Crazy.
Steal.
Taking my food.
My fault. That's what I'm saying, but you always say, no, it's good. It's fine.
Who put that?
You! You put that there.
So it should be here.
What do you mean?
Should be here.
This should be there and that should be up there.
Should be here. Katam garod.
That's what I'm saying, but you always say, no, it's good.
Wala silang pain. Kaya ang ginawa nila, lahat ng mga bacon
Who put that?
You!
na nakalagay sa pizza ay kinuha at gagawin nilang pain.
You put that there.
Tapos si Daddy hindi marunong maglagay ng hook.
So it should be here.
Inuna niya yung pain
What do you mean?
Should be here.
kaysa yung ang tawag doon, yung
This should be there and that should be up there.
Should be here. Katam garod.
pabigat para hindi siya lumutang-lutang.
It's okay.
What's wrong with the bait?
Well,
Inuna yung bait, yung pain kaysa yung sinker. Dapat yung sinker muna ang nasa ilalim, tapos yung bait ang nasa ibabaw.
Sorry, so nagaman na mo.
Ulit, ulit. No.
Mo. Ganam garod. Ni, tudok
Nagrigadatan ah. Fishing, fishing daw. Hindi naman alam marunong maglagay ng bait. <laughs> Nauna ang pabigat kaya siya doon sa bait nila oh.
Yan na. Kapit mo na yan. Oh, tayo.
That's why I said, you know the things that you lost, the two, the hook and the hinge?
Kaya ulitin nila, ulitin ah. This is the right one.
Nalos garod.
And then,
Just stay.
So ako ang naiwan dun sa may mesa para magbantay ng pagkain.
Wow, beautiful lake. Wow, beautiful wife. Wow.
Beautiful boy.
Beautiful sun.
What?
Say hi.
Bonjour.
Bonjour! So kami-kami lang dito.
Solo.
Nakapajama pa kaming lahat kasi galing kami ng camping, hindi na kami nagpalit dahil uuwi rin kami, maliligo na lang kami sa bahay. Kaya kami ay nakapajama.
Sinantay man dito ka. Dito.
Uwi na kami kasi next destination, fishing ground. Uy, ganda pala dito view ah. Ni, you can buy it here like it's to ano ah.
There's a bee in the car. What the heck?
Kanina lake, ngayon naman ilog. So punta tayo sa ilog. Walang katao-tao, walang naliligo dahil malamig na. Kaya solo namin ang ilog. Sobrang linaw yung tubig. At parang wala na yung mga isda na nasa gilid noon na malalaki. Bakit kami lagi dito sa Hope? Sa bayan ng Hope, BC, nagka-camping? Kasi andito lahat-lahat na. Merong ilog, merong lake, pwede kang maglangoy o mag-swimming sa lake. Pati sa ilog, pwede ka rin mag-swimming pag summertime. Merong bundok kung saan pwede kang mag-hiking o trekking. Pwede kang mag-fishing dyan sa ilog. Yan. Pwede ka ring mag motorboat or ang tawag, speedboat sa Kawkawa Lake. Yan. Kumpleto siya dito. Mag-camping, pwede kang mag-camping.
So, naglakad-lakad na lang kami sa gilid ng ilog.
Yan.
Tinitignan namin kung may isda. Pero parang wala na yata.
O, di ba ang linaw? Kung hindi lang malamig, nako, masarap maligo dyan. Kaya lang, sobrang lamig niyan. Ice water ang lamig. <laughs> So, hindi na kami nag-fishing. Namulot na lang ako ng mga bato. Bato na iba-ibang klase.
Ito ng bato-bato. So, it's got different kinds of rocks, see? Bato, different kinds of color. Maybe this one too. This one too. This one. We can have this one too, see? Lahat mga bato-bato nito. Lagay ko sa supot. Collection. Na! Natulog na yung dalawa.
There's a rock in my ass, Mom.
Ayan, nakatulog na sila kay. Hinayaan muna namin siya magpahinga. Habang ako ay namumulot ng iba't ibang klaseng bato. At katatapos lang namin kumain ng mga baon namin na prutas. Kasi nag-lunch kami dun sa kabila, di ba, sa lake. Dito naman kinain namin yung mga prutas.
So may mga tao na sa kabila, oh. May nag-iisang babae dyan, oh. Mag-iisa lang siya. Nandun, hindi ko alam kung makita yung naka-brown yun. Hindi yung blue, malapit dun sa may blue. Dun sa kabila din yun. May mga dumarating na sa kabila, mga tao. Uwi na kami. Nagising na yung driver namin. So, uwi na kami ng Vancouver. It's gonna be 2 hours drive.
So, ubusin namin yung prutas na baon namin kasi sayang din naman.
Slow down. Traffic. Uwian kasi ng mga nag-camping kaya traffic. Dito. Traffic. Nasa Langley pa lang kami. One more hour drive. Nasa Vancouver na kami. Kaya lang dadaan kami sa store bibili ng pagkain, dinner time.
So thanks for watching again. Like, subscribe, comment below, and God bless.